Ate Lakam, inilabas ang totoong kwento kung bakit pina-feng shui si Kim Chiu, ang kanyang soon-to-be husband. True na true pala talaga ang chika ni Meme Vice noong Christmas special. Sadyang nanigurado ang aktres. Siyempre, bilang may dugong Chinese, normal lang naman din ito sa kanila. Bukod rito, pinahula din ang papasok na swerte. Swak na swak naman dahil ayon sa prediksyon, mas nag-uumapaw ang opportunities ang papasok kasama ang kanyang lucky charm. Nabanggit din na yung tao nagpapasaya sa kanya ngayon ay true love na. Huwag nang pakakawalan pa. Ayon nga sa mga komento, aba, alam na alam ni Idol ang May 13, birthday ni Papi, Year of the Dragon. True ang mga pang-aasar sa kanya ng mga Showtime family. Kaya bawat ibinubunyag nila, maniniwala na tayong lahat. Lalo na ang mga KimPau fans. Ayon pa sa isang komento, ngayon ko lang napansin na ganyan ka-supportive si Ate Lakam sa love life ni Kimi. Sinamahan pa magpa-feng shui. Maging siya, inalam din ang magiging love life ng kapatid. Kahit siya ngiting wakas. Kasi nakikita nito gaano kaganda ang impluwensya ni Paulo Avelino kay Kimi. Ipinagdarasal na lang talaga na forever at sila ang magkatuluyan in real life. Patuloy tayong magdasal sa kanilang papalapit na movie at maging magkatuluyan na in real life. Lang KimPau supporters.